Good morning! At uh, ngayong araw na ito, ito ang ikatatlong beses ng pagbalik-balik <laughs> natin kay Lola Ema. At, Lola, lagyan kitang microphone, Lola, para marinig kanila.
Nagdadasal abi ka kami
Alam mo, Lola, ah, tatlong uh, beses na po kami nagpunta dito sa iyo.
Oo, nagdadasal abi ako. Oo. Mm.
Ang akala namin kung hindi na namin ikaw makita, kay kung saan ka nagpunta.
Wal Nagdadasal sa patay doon sa kuwan.
Mm, nagdasal ikaw sa patay.
Oo.
Kaya pala, kaya kami patay-patay ng balik.
Hay, nagkape na kayo?
<laughs> Opo, nakapamahaw na kami, sabi namin, agahan natin ang pagpunta kay Lola Ema para marating natin siya, maabutan natin.
May kape ako dito.
Kay kung gabi, may pagpapanalangin po sa patay siya. Okay na, tapos na ang panalangin o mamaya mayroon pa ulit?
Oo. May mamaya thirty days kasi 'yun yung namin, hmm.
thirty days. O, ay, so kung hapon kami, wala ka talaga dito.
Opo.
Ayun. O, yun po pala.
Ma maaga pa ang pamasko ko. <laughs>
Opo, maaga pa. Mayroon tayo dito nga spam.
Mm.
Ito ay nanggaling sa Pinoy, Ontario, Canada.
Ba. Ay, very good, makati
May pamilya ka sa abroad?
Oo.
Ah, meron ka pamilya sa abroad po?
Mga kamag-anak man lang.
Ah, kamag-anak po. Na, napapadalhan ka rin ng spam?
Mm, eh. Hindi.
Hindi. Nakatikim na ikaw nito?
Minsan. <laughs> Hindi naman ko kaya bumili.
<laughs> Ah, pa, ayun. Yun ang purpose nila na yung mga kababaryo natin mabigyan ng spam. Kasi usual nito ang nagpapasalubong mga galing sa ibang bansa.
Ah. Hmm.
At sila yung mga Pinoy Vendors Ontario, Canada ay nagkaroon sila ng uh, project, proyekto na kung saan mayroon silang gala night and then yung entrance fee nila parang ito na, spam na.
Opo.
Sa halip na magbayad sila. And ang mga spam ay pinadala dito sa Pilipinas at isa tayo sa nabiyayaan.
Oo.
So ano po ang gusto niyo sabihin sa Pinoy Ontario vendor sa Canada po?
Ay, may maraming salamat at makatikim ako ng ganito, ah, kung hindi sa inyo hindi ako naka <chuckles> tanggap ng ganito. Ay, maraming salamat sa inyo.
Opo. Opo. Tanggapin niyo po, nanay.
O opo.
Thank you po ah, sa ating kababayan, Pinoy Vendors Ontario, Canada. And uh, mayroong pamasko po dito si Ma'am Ibaloy sa iyo.
Opo.
Ito po ay two thousand pesos. Ayan.
Eh, nag-abala pa kayo nag-abala pa kayo sa akin.
one thousand, two thousand. Okay lang po. Siyempre public service at taga ikaw naman ang uh, tatanggap kaya uh, kuwan kami. Kahit magbalik-balik kami sa iyo.
Opo.
Oo. Malayo <laughs> itong kanila, Lola. No, galing sa Kalibo, malayo ito.
Oo.
Bukid ito, mga kapobre. Pero uh, sabi ko nga, ito yung pangatlong pagbalik namin. Sabi ko, Lola, pag pang-apat pa, hindi na kami mabalik.
Opo.
Ay, saan kayo pupunta?
Ah, <laughs> doon din i- iikot kami.
<laughs>
May pupuntahan pa kami sa San Jose, Madalag.
Ah. Oo, Antique, Antique?
Madalag po.
Ah.
San Jose, Madalag.
Ay, maraming salamat sa inyong tatlo at napagod na kayo sa akin.
Mhm. Hindi naman. Joke-joke lang yun.
Ah, oo.
Kabatas. Si ano po, si si Ma'am Ibaloy na nagbigay sa inyo ng maaga pamasko, ano po ang gusto ninyong uh, sabihin sa kanya?
Opo. Ay ay maraming salamat at Merry Christmas naman sa inyong lahat at gano'n din sa akin.
Oo. Opo. Hindi namin iniwan sa ibang tao yung blessing mo ay gusto namin ikaw mismo ang makatanggap.
Oo, opo.
Yun. Iba pa rin kasi pag ikaw ang direktang nakakatanggap, di po ba?
Opo, opo.
Oo. Gusto mo pa ng dagdag na spam?
Oo, kung mayroon na. <laughs> Ay, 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 kung mayroon eh.
<laughs> Bigyan mo pa yung isa nong.
Sim mayroon ako papaya doong i paglalagyan.
Para mai... Ah, papaya ang ihahalo mo.
Opo.
Oh, bigyan mo rin yung uh, ibang mga uh, gusto mong bigyan, ha, no?
Mm. Oo.
Si si Lolo Dindin, si Lolo Dindin, bigyan mo rin, ha?
Oo. Ng ganito?
Apo. Kahit tag isa-isa lang para may, may matikman din sila.
Oo. Oo.
Ayan po, Lola.
Ibigay ko yung isa sa kanya.
Apo, o, sige po.
Oo, oo. Ay, sala marami marami hong salamat sa inyong lahat at napagod pa kayo sa akin.
Ayun, maraming salamat po.
<chuckles> Salamat ay nakilala niyo ako.
<laughs> Oo. At nakilala rin kita.
Opo.
Opo. So hanggang ngayon, okay ang bahay mo kahit bumagyo, okay naman.
Oo. Namumulot ako ng kahoy sir, ayan.
Ah, binibenta nyo po?
O kung sinong kukuha dito, binibigay ko, bi Oo, binibigay ko, binibenta.
Ah, bigay lang. Benta mo kasi para may pabili ka rin mga kung ano-ano.
Bigya bigyan ako ng kape, sukal, ayan ang vitamin ko, tawang tuwang-tuwang natatawa sila sa akin ay ano daw ang vitamin ko ba't malakas ako, eighty na ang edad ko.
Oo. Oho.
Sabi ko ang vitam ang maintenance ko ay kape, totoo yan.
<laughs> Kape pala ang maintenance ni Lola.
Ay, totoo yan sir.
Opo. Kumusta man yung mga apo mo nag-aaral?
Ay, mabuti naman.
Mm.
Hindi na nag-aaral yung isa dahil ina ina-apply ko sa T E S D A hindi pa nakapasok.
Mm, tapos na siya ng high school.
Oo.
Ah, very good, no? Tapos mag-apply sa TESDA.
Yung isa na lang.
Sa ano, sa local uh, government, mayroong partnership sa TESDA.
Ay si oh, sige makaano ako.
Magkano sila? Oo, baka may mga schedule yan sila.
Oo.
Tapos may yung isang apo mo, anong year na yun?
Grade eleven sa sa Saint Joseph, sir.
Grade eleven, so sa next year, high graduating na.
Oo, grade ten.
Oo, grade ah, grade sa grade eleven, grade twelve.
Mag-grade ten pa siya. Grade eleven pala ngayon. Oo, grade twelve, oo.
Grade twelve ang sunod. Ayun. Sige po.
Hmm, ay.
At least mayroon tayong uh, update. Akala ko yung bahay mo ay nabagyuhan. Okay naman pala.
Hindi, hindi naman.
Wala mang bagyo sa atin eh.
Oo.
Hindi man nakadaan yung bagyo dito.
Ay.
Siya, maraming salamat po.
Ay, maraming salamat ma'am sa inyo at makakain na ako ng ganito. <chuckles>
<laughs> Thank you po. Yan ay iba man ang nagbigay nito, Pinoy Ontario Vendors, and yung uh, two thousand ang galing naman kay Ma'am Ibaloy ng Australia naman, si Ma'am Ibaloy.
Opo, oo. Oo. Oo.
Ibaloy ng Adelaide.
Ay at maraming salamat.
Yon, maraming salamat mga kapobre at uh, ito po ang pagbisita namin kay Lola Ema.
Opo.
Magandang araw po.
Ma good morning, ma'am.
Mm-mm.